Ito po yung ibebenta natin kay sir, dalawa, sanang itim kaso puti na lang isa kasi nga nagtatai yung isang kang itim pa. Pero malaki po itong itim na to, tapos itong puti na to, pala ito nung isang hen natin na maganda yung kulay. Kaya ayun lang yung ipinalit kong ibibigay ko.
Natin ng manok ngayong araw. And may mga napalaki kasi tayo dito, so bebenta natin. Natin yung mga sa namin na parawakan and magaganda naman yung palahi namin na yun. Tapos nakaraan may nakipagtawaran pa, so hindi ko lang maibigay ng ano dun sa presyo na gusto nila dahil nga sa akin lang po. Lang kasi mga kabe, sa akin lang po kasi is ano, mga magaganda, magaganda talaga yung quality nun. Kaya sabi ko hindi ko maibibigay ng ganong, ganong presyo. May tumatawag kasi three fifty isa, eh sabi ko four fifty yung pinaka-bracket ko dun kasi nga three months old na hata sila or sobra na. Tapos makikita mo naman talaga na magaganda na yung quality. Tapos lahi pa sila ng parawakan, so malaman. Tapos sa nga, mayroon din nakipag-swap sa akin sa kaber. Gusto ko yung kaber kasi malalaki. Kaso nga lang, sabi ko hindi pwede sa pagala kasi nga um, mahuhuli agad sila, ganun. Alala ko sa inyo, nag-ano kami sa Docs Farm po. Maganda yung mga alagaan ng, ng, ng may-ari po ng Docs Farm and ang gaganda. Kaso nga lang, ngayon kasi dito na ako na-focus talaga sa ano eh, yung ganyang mga palahi, yung mga parawakan na. So, sabi ko, ayun yung pinapalahi ko, yung parawakan, tsaka yung parang Cantonese na lalaki or di ko alam kung anong breed yun eh. Basta malaki siya, para rin siyang hulo pero huluano or asel, pero malaki, medyo malapit siya doon pero hindi ganun ka ano. May papakita rin ako sa inyo bago yung ibebenta ko sa kay sir. Naka, plano ko sa ibigay yung dalawang itim, kaso nga lang, kaso nga lang po yung dalawang itim ay tawag doon, yung isa doon nagtatae, so sabi ko hindi ko kaya magbigay ng mga breeder or bebenta ko ng hindi pa ganun ka okay. Kaya sabi ko hindi na, pinalitan ko na lang isang puti na inahin kasi gusto ni sir dalawang uh, hen kasi meron daw siyang lalaki na doon. Tapos may bumibili din sa akin, may nagtatanong nakaraan, ano naman, dalawang lalaki, dalawang male tsaka isang female. So
Ito nga yung iba pa nating natitira. Puro lalaki nga lang po itong natitira. Tapos ito yung babaeng nagtatai nakaraan. Uh, hindi siya, wala siyang ganong kumain. Ngayon medyo okay-okay na. Kumakain na siya. Tapos, ayan, yung mga bulik naman po. Ayan po yung ano, kamukha nung tatay. Tapos kasing katawan din po ng tatay. Yung na-box ko na rin tong mga stock po natin na ibebenta natin. Buti nakahanap tayo agad ng box dun sa kaibigan ko na taga dito lang din. Hinihingan ko minsan ng box or kalimitan. Di kaya sa kapatid ko. And i-deliver na natin. Actually, biglaan nga na parang sabi sir ngayong umaga. So ako parang okay, gawin na natin to kasi goods na to, ganun. Di na ako nag-ano-ano pa na mag-atras pa ng oras. Minadali ko na talaga. Umaga pa naging transaction namin. Ina-expect ko mga hapon pa pwede si sir. Pero dahil pwede naman siya, good na. Tapos nakaraan lang nag-post po ako dito sa medyo malalapit na lugar or within sa province po namin. Tapos yung mga karatig na probinsya na rin na medyo parang After ng province namin, yung susunod na province na. Eh, nagpost ako dun, tapos may nag-chat sa akin na, ayun, tapos parang ayaw ko na lang ilagay yung conversation namin dito. Kasi blinak na na ako, tapos blinak ko na rin siya. Sabi ko, kasi kung ganun nga, parang sabi niya pricey daw, mahal daw. Ang sabi ko kasi doon, mahal po kasi pagkain ngayon, tapos alaga po talaga yan, kaya mahal po talaga presyo nan. Tapos parang, hindi ko alam na open ba siya. Sabi ko, hindi ko naman pinilit, hindi ako namimilit na bumili ha. Ako nag-post ako para sa mga interesado. Sino kung sino yung gusto. Ganon. Tulad na lang nito si sir, sabi ko, si sir ang layo niya na ilang municipality pa yung pagitan nung lugar ko tsaka lugar niya. Pero nagawa niyang bumiyahe at madalian talaga. 'Di ba kasi gusto niya tsaka kailangan niya kasi nger- meron nga daw siyang isang barako tapos namatay yung hen, kaya kailangan niya ng mga dumalaga na papalakihin para gawing hen. Sabi ko, parang ako lang din last year nung naghanap ako ng breeder, san-san po ako umaabot. Binabiyahe ko yun, as in talagang naglalaan ako ng oras, ng pera, tsaka ng time mag-search at mag-check. Yung mga nabili ko nga pong mga manok last year, hindi pa maganda kahit B B ha. Binili ko sila kasi sabi ko, sige alagaan ko na lang. Subukan ko sa feeds and vitamins, tapos papaitlogin yung mga sisiw, ayun yung gagawin natin mga breeder. At ayun na nga nangyayari ngayon. At medyo nanghinayang ako kasi naibenta ko yung tatay ng mga to nakaraan kasi nga parang na-stress ako na nagkaroon kasi po doon ng problema sa <laughs> pinag-alagaan namin. Nagkaroon ng parang bagong aso na bagong anak, tapos uh, pumapatay siya ng manok tsaka bibi. Ayun yung pinaka naging problema namin nakaraan. Kaya napilitan ako, napilitan ako ma, na ibenta na yung mga manok, yung ibang bibi. Kasi nga sabi ko kaysa mamatay, sayang kasi magkano na rin yung presyo ng mga nakagat, diba? Kaya actually hindi wala namang kasalanan yung pinag-alagaan ko kasi hindi naman nila responsibilidad na bantayan yung mga alaga ko. Kasi ako na nga nakikilagay doon eh. Pero ayun lang, kasi nga nandun din yung aso, so parang sabi ko sayang. Kasi sa akin ang hirap mag-alaga at saka nagpapakain. Yung gastos mo, yung pagod mo daily kasi pinapuntahan ko pa. Kaya sabi ko sayang. Kaya pinagdadala ko sila dito sa amin talaga. Kung saan ako dati, dati nag-alaga. Tapos nakakulong nga lang sila dito. Ayun lang. Tapos walang damo. Hindi tulad dun makita mo sila ang lulusog ng itsura nila. Parang ang sisigla nila, ganon. Ano sila, kompleto sila sa exercise. Tapos yung meat nila is buong buo. Or I mean, parang sa tao lang din.
Pagbalik ko lang, di tayo kakasya
Alam niyo yung mga taong nag-exercise, lakad ng lakad. Ganon din naman sa hayop. Mas ma-muscle, ganon. Di tulad pag nakakulong, medyo malambot <laughs> ang katawan.
And ito na nga yung transaction namin. Actually si sir, hindi kami nagkita ng una kasi nga biglaan talaga to. Parang akala ko hapon pa, tas umaga pala. Sabi ko, oh, go na. Wala nang ano, wala nang reason reason out. Wala nang excuses. I, ano natin, go natin. Tsaka hindi ako napagsabi kay sir kasi na magbi-video ako eh. Nahiya din ako sa kanya kasi parang ang conversation namin napakaikli lang talaga. And thank you po pala dun sa buyer namin. Alam ko pong quality po yung nakuha niyo, lalong-lalo na po yung itim. Hindi ko nga maibigay itong itim na isa kasi nakita ko hindi kumakain to ng isang araw. Halos lagpas isang araw hindi kumakain. Tapos nakita ko parang malungkot siya. Sabi ko hindi ko maintindihan kung anong problema, baka may L B F. Ito yung mga natira po is mga anak na to nung bulik na naibenta natin. Yung matangkad na yun, anak din yun. Ang ganda ng kulay. Kaya sabi ko baka iwan ko, gawin kong breeder. Tapos ayun mga anak, mukhang parawakan na po sila. Pero yung katawan po niyan solid talaga. As in, talagang mapipresyohan mo rin siya ng ganun kasi alam mong alaga, kalidad, tsaka pag hinawakan, doon talaga masasabi na ay, okay to. Hindi ka mapapahiya pag nagtaas ka ng presyo.